So what's up? Nandito tayo sa awarding ng Endurance Know. Yon. Kukuha na tayo ng finishing kit. Yon.
Umuulan. So, to officially um, start this program, um, let's start po by singing of the national anthem, to be followed by a short prayer to be led by Miss Lily de la Fuente po. May we request
So, nagpapasalamat kaming lahat uh, sa aking mga kasamang organizer. So, meron tayong ano dito, uh, parapol para sa ating lahat, uh, mga sponsor po natin. So, natapos na rin yung uh, charity namin sa Hunduan Ifugao, uh, uh, sa ano ng Good Deeds Riders. Sila po pumunta ron, hindi ako nakasama kasi uh, palyado motor natin, medyo malayo yun eh. So ayun, uh, nag-start naman na tayo, ano? So, umpisa muna.
So, hindi na po natin patatagalin kasi maulan. So, proceed po tayo sa awarding ceremony dahil hindi naman po lahat nakapunta ng finisher. Uh, i-award na po natin isa-isa sa finisher. So, let me read na lang po muna yung citation ng certificate. Pag tinawag ko po yung pangalan, please come forward po for photo ops po. Ito po. Design. So, please come forward, Sir Novier Brian Decina. To be awarded po from any representative by E A O organizer. Sir Novier po.
Hello.
Thank you, thank you, thank you. So, uh, balik tayo sa certificate. Yun, oh, Philippine Looper.
Miguel Sariana. Neil Marvin Javier. Wala po. So proceed po tayo sa special award.
Guys, ito yung ating uh, finisher certificate finisher. Ayan. Tanggap na natin, guys.
Continue na lang po muna sa finisher. Jose John.
So, ayun na guys, no? Maraming salamat sa awarding ng uh, Endurance Snow Riders. Uh, Endurance Riders yan. Bale, nakabun nabunot tayo, nakakuha tayo ng uh, degreaser. Ayan. Pampakintab din ng ano to. Saka helmet hook. Ayan. Meron na tayong uh, finisher kit. Ayan, may damit na rin tayo, nakakuha tayo. And then maulan dito sa Montalban. Pauwi na rin kami dalawa. Ayan, oh. Siyempre, always support yung asawa ko. Yan. Hindi pa rin tapos yung ano. Tapos nadagdagan na naman yung ating mugs. Ayan. Mugs ng finisher. Ayan guys, oh. Ayan, maraming salamat. Ha. Kita-kita tayo sa susunod na endurance gaganapin.